Boss, kaya kayo sa drugs cart ha. Ayun yan.
Oh, people, oh. Turbo.
Kasya yan, bossing.
Boss, may bracket na daw na.
Oh, meron niya kasama.
Tama na ano.
Nasa loob. Ayan, dyan. Ito.
Bali, ilang bracket yan? Anim?
Oo, tig tatlo sa gilid kayo. Oo. Yan, may kahit dalawa, tatlo, okay lang yun.
Oh, ayan.
Ay, paano, bossing?
Paano? Salamat.
Boss, thank you, thank you.
Sige, boss.
Thank you, thank you, thank you, thank you. Sendan mo na lang picture pag nakikabit nyo na ha. Sige, sige, bossing.
Thank you, boss.
Ge, ge, ge. Ayun, bali na meet up na nga pala natin si na boss. Ayan. Naka-Innova. Eh, syempre, diretso na tayong tambay. Boss! Thank you, thank you. Syempre, diretso na tayong tambay na rin. Tatagpuin na natin si Nakapuks at si Napigacha Garage. Chat na lang natin kung nasa saan. Bali, nag-iisa nga pala tayo at walang kakarwas-karwas ang ating kotse. Eh, tayo pupunta ng tambay. Kita nyo yung mga gulong na yan. Wala, ay. Ay, wala na. Wala na oras eh. Pero tatambay pa rin tayo. Eh di yun, update ko na lang kayo pag kasama na natin si Nakapox at gawa ng yun nga, na-late nga tayo. Hindi ko alam kung sila nasa may Ayala pa o doon na mismo sa may tambayan. Eh di yun, update ko na lang kayo. Peace out. Alright, mga paps, nandito na pala. Ano, vlog-vlog na.
Bossing, bossing, yan, yan. Welcome, welcome.
Oy, pe, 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 pe.
Up.
Oy! Grabe naman yun. Ano? Parang bagay din sa hood ni Uno.
Kailangan butasan, kailangan butasan.
Ano? Dito ano?
Yan. Ay! Magkakaroon niya ng puso.
Ah!
Ah!
Parang ako nadidemonyo ni Kapoks. Ay! Tingnan mo naman.
Sheesh!
Pwede kayang pop the hood?
Nakatikim din niya. Yan.
Pwede kayang pop the hood?
Yeah.
Ah! <laughs> Nakaka-request!
Atong lang iti aray. Pop the hood sa ating bagong alaga.
Uy! Ito. Wow, gulat!
Shoot sa mukha ko yung usok eh.
<laughs>
Hindi ko nakatapos ng libre.
Wow!
May snail. Nakatikim din ng snail. <laughs>
Ari ang pinapangarap mo yan, oh!
Pangarap talaga, hindi maabot-abot dati. Ngayon naman, nakadali rin kahit paano.
Oh! Biglang kuha lang yan, ano?
Ah, biglaan!
<laughs>
Takbo, kahit anong oras pa yan.
Op, op, op!
Pare, alam mo ba kaya Luna pangalan nito?
Bakit?
Alauna namin kinuha.
Ah!
<laughs> Madaling araw.
Ano? Akala ko Luna yung sa buwan, oo.
<laughs> Sa buwan. Ay, alauna na madaling araw namin pinuntahan na ito yung Luna.
Tingnan natin. Uy! Pare, may braces din, ah. Pero hindi pinapangarap ko eh, kundi man tayo makapag-dok yung sok turbo ga. Karne.
Grabe, napakatipid to, napakatipid.
Super din.
Yung 1.5 na kinarga namin sa Quezon City, yun pa rin na nakakarga ngayon.
Oh?
Woo!
Parang
Nasa kalahati pa ang gasolina.
gusto ko nga mag-turbo. Sige boss, baka lamigin.
Hindi, bababa natin.
Baka kabagin, baka kabagin.
Baka lamigin, ay mamaya hindi pa uwiin. <laughs>
<laughs> Ayan. Parang napagitnaan tayo, arendala ngayon ni Pikachu. Siyempre si Uno, late na tayo. Alam, wala nang linis-linis pare.
Ah, ay apo.
Ito magang ngatong eh ay. Dito mo naman.
Grabing itim ng tint naman yan. Para naman na hindi mo na maintindihan kung may kasama pa sa loob o ano eh.
Pare, sobrang init lamang sa tanghali.
Baka sa tanghali dumadali.
Yung
Ah, sorry. <laughs>
pagdating ko kanina, ano, hindi mo ako kita sa loob.
Ay, hindi kita, hindi kita.
Ano, hindi kita ko sino, hindi mag-alam na ako may sakay ngayon eh.
Naman.
Ay!
Baka naman graba yan.
Wait lang, ay, naririnig ba? Isumbong tayo sa kaibigan.
Baka naman Mayla yan, Mayla.
Eh, may lawit!
Mayla win. <laughs>
<laughs> Hindi, safe, safe tayo, safe, mabait, mabait.
Buhay pa, lubot pa, pinili ah.
Ay, malas kay Nerves. Siyempre si Parang Denver, ayan. Kay Nerves, napanood ko yung ano mo eh.
Ang daming basher.
Yung, ano ka, maupdo?
Bigil pa rin.
Maupdo kaya hindi maano ng ayos. Bigil pa din, bigil, ay! <laughs> Ayun nga pala, nandito nga pala tayo sa patambay ng Alay Auto Club at yun, shoutout sa Alay Auto Club at tayo na-invite din eh. Kahit tayo late na. Baby! Thank you kuya, thank you.
Oy, thank you, thank you.
Napakasolid ng iyong tambay ha. Basta patambay ng Alae.
Wala, konti lang, konti lang.
Basta patambay ng Alae, talagang napakasolid mo.
Thank you, thank you, thank you.
Kuya, eh, late na ako, pasensya.
Ah, okay lang, okay lang.
Nag-deliver pa ako ng drug skirt eh.
Pero ang dami kanina, pare.
Oh, yun nga eh. Pero ang dami pa din.
Eh, biglang umulan, eh, nagtakbuhan naman eh.
Ah, wala ba?
Umulan, nagtakbuhan naman.
Wala.
Alam mo naman tayo takot sa ulan.
<laughs>
Hindi mag-pictorial at yun. Sila naman ang pictorial.
Hoy! Ano? Pare, iba ating tropang Pikachu kahit nasa CARMEET.
Kontrabando meron dito.
Ay!
Negosyanteng negosyante.
Negosyante!
<laughs> Kaso siya rin ang dumadali.
<laughs>
<laughs> Ayun.
Ayan. Sa mga katambahay ni Pikachu, araw mga rin lagi may dalang cooler.
Ayun.
Ayan, may kargadang karne.
Mga gold, silver bar, silver bar.
Ano gare? Ano gare? Ano gare?
<laughs>
<laughs> Ako na magsasabi, Graham Bar.
Ayun. Ayun.
Ayan. Are mga paps, papakita ko sa inyo mga tambay din eh. Are may mga drug din eh. Are kay Kapuks, si Luna, si Uno, are yung kay Pikachu dala. Yan, mga Innova.
Pinotoshot.
Si Jack Lee.
Nasa daw mangyari. Wala ka mangyari.
Mga dami. Yun, nag-uwi na. Sina boss, nag-uwi na din. P!
Thank you so much.
Thank you, thank you.
Thank you.
Thank you, thank you, ingat.
Sa ulitin, January tayo, pare.
Sarap naman na rin, EK hat. Mga sir, EK. Are din, oh. Oh, lahat na rin.
Siyempre, uuwi na.
Tuwan-tuwa eh.
Kung saan na yung Yamate gozaimasu! Yung akin na yan, oh. Paglalagay sa reverse. Kaya magkano?
Sa turbo no nakagayo. <laughs>
Ah! <laughs> Magre-reverse sa tambayan, puta, ang lupit, sokti! Paglagay sa reverse.
Pag-atras. Lakas! Lakas umalis! Ariba, ariba, ariba.
Mga kapusit AI!
Mga pamboy ano.
<laughs> Accent, oh, accent.
Ariba, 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 ariba. <laughs> Ang bilis mag-limit ng gayan ano.
Oh, maikli ang primera.
<laughs> Kailangan ikakambyo kagad eh.
Segunda, no?
Short gearing eh, literal.
Oh.
Ayun guys, kami pupunta na sa Ayala. Doon naman kami tatambay. Siyempre, ganito lang ang buhay, patambay-tambay lamang. Lilipat na ulit. <clears throat> Lilipat na ulit kami ng ano, ng Shell. Doon naman sa may Ayala.
Paalam.
<laughs> Oh. May motor. Ah, nadikit. <laughs> Nadikit tayo sa turbo. <laughs> Ano, utol?
Alright. Good night, good night, everyone.
Ingat, ingat, ingat.
See you. See you, see you.
See you, see you. <laughs> Pare.
Bye-bye.
Thank you, thank you.
Bye-bye. Ingat.
Alright.
Hoy.
Bye.
Ingat.
<laughs>
<laughs> Pagalolo na!
Ano na?
Pagalolo time!
Ang galolo. Boss Jack Lee. Ingat, ingat kayo.
Boss Jack Lee, alright.
Ingat.
Bye.
Boss, ingat, ingat. Hoy. Sarap, sir.
Ingat, tol!
Pare!
Ingat, ingat!
Good night!
Nutritious ka lang.
Ano, ano, ano?
Nutritious ka lang, meron kang sapatos eh.
Kitricias? Hindi, sadyang nandoon lang yung sapatos na yun.
<laughs> May pinaghandaan na.
Ito, ay malamig kasi.
Ah! Kailangan magpainit bago umuwi.
<laughs> Gagi. <laughs> Ito, ingat, ingat.
Inat!
Ah.
Inat!
Yeah.